Oy, grabe! Ito yung mga nakuha natin sa ating tatlong bag. Ang galing-galing, ang gaganda.
What we got here? Wow. Wow. Hala. Hala, may tapon. Uy. <laughs> Ha! May tapon. Uy. Ito. Uy. Oh lala. Uy. Ang tapon nila. Eh. Wow. La. Towel. Wow. Oh, pang kitchen to ah. Tablecloths. May garbage bag pa. La. La, la, la. Uy, kaganda. Oh, sabon. Ah, wait natin yan. May sabon pa. Ito, tissue. Ang bango ng sabon. Baka matapon. Tingnan nyo to, oh. Ulay. Uy. Sabon. Ano to? Alcohol. Okay. Wow. May black bag pa. Ano to ah? Sprite. Ang daming soda. Ah. Soda. Aray ko, naipit na ako. Yan. Daming soda oh. Pinahulog na. Ah. Dr. Pepper. Hindi ko maabot. Ah. Yan. Soda. May truck. Yeah. Dito. May black bag pa. Ito. Oh, beer. Okay. Ayun. Alis na tayo. Merong ano, merong truck. <sighs> Galing. Ang ganda na kuha natin. <laughs> Let's go. What they got here? Milk.
Itatapon nila to eh. Pero hindi na nila nilagay. It's a lot of milk.
Oh man, low food foods.
And what this one? Frozen food.
Pizza.
Pizza.
Mm-hmm.
Okay, I get the drinks. You bring the pizza.
You want the pizza?
Yeah. Yeah. Tingnan nyo oh. Wow.
Deep dish, 4 cheese pizza.
Yeah, ilagay lang sa ano, sa oven. Hindi pa nila tinapon. June 2025 pa siya oh. <sighs> Only pizza. Nothing else. No different. Ano yan?
They love these. You know they love it for the people.
Oh, ito pala juice B oh. Juice.
You got just you need more pizza here.
Oh, Minute Maid. Yeah. Kaya, oh, bring this one, Minute Maid is heavy.
Yeah. Oh my God.
Yeah, it's heavy. Ano to? Oh, milk. Ito cheese. Kunin ko tong cheese. Cheese. What is this? May hotdog pa. Ham. Burger. Daming pagkain. Ito be cheese. We need that cheese. Get this one here. This one, what is this? Pizza. Tama na yan. Oh, hindi man naman yan mauubos. Bigay natin yan sa iba. So we got some cheese. Let's go. Ito yung pizza, oh. Yung nakuha namin. Magdamag na siya dito. Ay, oh. Ilagay lang yan sa oven. May pagkain na. Pati yung mga anak ko po kakain yan. Hindi ito dadalhin ng asawa ko lahat. Kasi sobrang tagal pa niyan, oh. 2025 pa. Madami nga sana doon. Kaya lang po yung freezer ko nga, hindi naman gaanong kalakihan at marami din siyang laman. Kaya hindi naman namin madadala lahat. Sayang, di ba?
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So hali tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday! And advance Merry Christmas sa inyong lahat! December 1, ang bilis ng <laughs> araw. December 1 na agad. <laughs> And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. Shout out to Miss Emily Espino, Royce Key Flores, Shawararat, Miss Helen Eugenio, Miss Chris Montero, Abigail Valenzuela, Hazel Narcisio, Mirna Maningo, Eva Marie Domingo, Melissa Balais, Pilar Pilar, Edmar Agres, Amy Sarabello, Nanay Mirna Gabayno, hello po, Marivic Pares, Miss Vivian Cortez, Miss Leia Biludo, Hazel Narcisio, German Divina Gracia, Jenica Garcia Haller, Miss Helen Angela Fronda, Shawararat, Miss Michelle Francisco, Merlin Buhian, Annalyn Banigued, Leia Nuque, Miss Florenda Sayanco, hello Mami G, shout out, Bessing Monton, hello po, Justin Aniyon, Rowena Quinanola, Andrea Jumalon, Ara Magistrado, Adrin Kelly Abiday, Shawararat. Oh, si Moren Estrella pala yan. <laughs> Shout out to you, Moren. Shout out Angelica Bibares, Rowena Mayoral, Rodel Niverio, Edmar Agres, Julina Sumigot, shout out. And shout out also to Joanna Fernandez, Marie Crisantero Barongo, Nani Elcisura, Emma Concepcion, Ara Magistrado, Risa Salminao, Manay Supia, Arlene Medena, Jessica Kahinde, Catherine Lagrante, Miss Arlene Medena, Miss Jocelyn Castro, Tata de la Cruz, Helen Eugenio, Caballero Catherine, Sonjoy Nica, Teresa Manuel, Melissa Balais, Beverly Tal, Boyda Boyda, Manay Nicole Colina, May Colina, Angie Buyan, Sherlyn Mungkal, shout out. And shout out also to Maria Vertudaso Alveor, Miss Christina Infante, Delia Pacoldo, Eileen Gracia, Marivic Pares, Merlisa Gonzalo, J.R. Ace, Sheila Panis, Nanay Bebe, Nora Belisale, shout out po. Shaiba Asis, Ate Sheila Balute, Haller, Maria Vernes, Jessica Aludo, Vilma Abrimacha, And shout out also to Link Albor, Miss Susan Aniyon, Bernadette Tison. Shout out. And shout out also to Miss Maritas Ayora, Arlene Caballero, Miss Agustina Doblon, and shout out to Miss Emily Trafalgar, Reza Mimansan, and shout out also to Miss Susan Goro, Jessica Kahinde, Miss Jessica Magbanua, Mark Salvador, and shout out also to Miss Nora Agpawa. Uy, ang daming comment, ang daming shout out. So dyan lang po muna kayo. Shout out everyone. Enjoy your watching. Buksan na natin ang ating tatlong bag.
Halay! Malamig! <laughs> Yes, malamig na umaga. Ano ngayon? Anong oras na ba? Alas 7. So, buksan na natin yung tatlong bag na natira. So, ito yung una. Ayan. Kung makikita nyo, mga laruan pa rin siya. Binuksan ko yung isang lamesa ko kasi doon, yung lamesang itim, halos ano na din, mapupuno na. May sandok. Ito yung laman niya. Taran! <laughs> Wipes na naman. Sandok. At ito nga oh, mga toy sticker. Ah, may ganito pa. Mga laruan. Oh, merong tumbler pambata. Aba, may isang balot na candy. Ayan oh. At maraming ganito. Sa baba ko na nga ilagay yung iba. Pag nilalagay ko doon sa lamesa, nahuhulog. <laughs> Lagay ko sa baba yung iba. Ah, mukhang ito ata mga pang-party. Party supply. Kasi tingnan nyo, oh, tablecloths, plate. Ayan. Merong ballpen. Papel. Nabasa na. Wow. Ano pa? Mukhang pare-parehas na lang. Ihuho ko na ha. Ihuho natin. Doon natin ihuho sa may dulo. Ah.
Ayan. Yung iba, basa. Nabasa na. Ito, ballpen, basa. Tanggalin ko na yung ano, papel. Basa na yung iba. Basa nga, oh. Nabasa yung iba. Yun. Ganito pa. Air freshener. So, yun yung laman ng unang bag natin. Ito. <laughs> Pangalawang bag. Mukhang ang ganda din ng laman niya, oh. Kita nyo? Ayan. Ang ganda. Oh, ballpen pa rin. Daming ballpen, ah. Tapos, pang-party. Party supply. Oh, may cup. Ballpen. Party supply. Oh, party supply. Tapos, ang daming ganito. Ay, sayang. Nabasa. Wala na to. Basa na siya, oh. Tignan nyo. Wala na yon. Sayang. Oh, ito, hindi basa. Kadaming tablecloths at napkin. Ano to? Uy, ang ganda. Tingnan nyo. Happy birthday. Pwede siyang ano, ilagay dyan sa front yard. Banner. At mukhang pare-parehas. Ballpen. Oh, may toothpaste. Aba, may paganito pa. Foundation. Oh, may hairpin. Oh, i-oho na din natin. I-oho na. <laughs> Para magkalat na. <laughs> Magkalat na. Hindi para makuha natin yung basa. Ma-separate na. O, balloon. Wow. <laughs> Wow, wow, wow. Plate. <laughs> Daming plate. <laughs> Oh.
May toothpaste pa. So, dalawa yung toothpaste natin. Oh, another one. Aba, basa nga lang yung box. So, tanggalin natin yan sa box. Oh, ito pa. Ay, kagaling. Pero maraming basa. Basa, basa. Alisin ang basa. Hindi na rin kasi siya matutuyo. Pangit na rin kapag pinatuyo pa siya. So, itapon na lang din natin. Okay. Aba, meron pang ano, nipple. <laughs> May pa-nipple. So, yun. Wala na akong nakitang kakaiba. Doon na tayo sa ating pangatlong bag. Oh. Ayan. Pangatlong bag. <laughs> Tingnan natin. Wow! May tsinelas. May tsinelas na sumilip agad. Ano pa? Aba! Laruan! Tsinelas again. Uy, may paganito. Ganda. Mga laruan naman nandito. Oh, maraming ganito. Ano ba to? Call of Duty. Yan ang nakalagay. Mukhang ang dami. Ano to? Tablecloths. Mga laruan na walang katapusan. Oy, meron pang pa-Crayola. Ano to? Wala naman. So, yun, mga laruan, laruan, katambak ng laruan. Iuho ko na. <laughs> Ho-ho natin. Para makita nyo. Iuho. Wow. Kadami, oh. Kadami mga Crayola. Oh. Mabuti na lang hindi siya nabasa. Ho-ho na, mabet. Para laglag na, mabet. <laughs> Huwag mong laglag.
Ayun. <laughs> Ang ganda. Ang dami. Katambak. Oh lala. Ang dami, oh lala talaga. O, may nahulog na. Kadaming Crayola. Ayun. <laughs> So, yun yung ating tatlong bag. Pakita ko sa inyo, ha? <laughs> So, eto na po mga ka-subscribers. Ito na yung last na tatlong bag natin. Tingnan nyo naman yan. Oh. Halos hindi na magkasya sa aking dalawang lamesa. Toothpaste. Yan nga, oh, meron pa sa baba. Kadami. Maraming ganito. Iba't iba. Mga anik-anik. Oh. Pamparcel po ito, yes. Kung hindi ka pa nanalo, hindi ka pa nakakuha ng parcel, pero meron kang entry, huwag ka mag-alala. Malay mo naman. Ayan, oh, sandok. Maraming ang mga basa, mga ganito, oh. Yung sa baba na yan, mga basa po yan. So, itapon ko na lang din. Tapos doon sa dulo, doon sa isang dumpster na nakuha na natin, ito yung mga nakuha ko. Yung juice. Ayan po, Minute Maid juice. Tapos yung pizza nito, ano, nasa, ano na, nasa freezer. Dinala na nga ng asawa ko yung ibang box. Ayan, milk. Tapos dito, parang meron ako dyan, Olay. Ayan, garbage bag. Hindi na lahat makita. Soda. Cereals. Ayan, at kung ano-ano pa. Diba ang gaganda? So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Don't forget to subscribe. Salamat!